Hello mga ka-Real Talk! For today's video is libot tayo rito sa may Khruthai Restaurant. Ayan, ang Khruthai Restaurant guys is matatagpuan sa taas ng Bellagio Mall, malapit sa Albaik. Ayan, sa lahat ng mga kababayan natin dyan na napupunta ng Batha.
Sana all.
Ang Khruthai Restaurant guys, itinry namin ito kasi wala lang, gusto lang namin kumain at mag-refresh. So yun nga guys, habang nag-order kami ng aming mga gustong kainin, ayan, kasi gabi na to. So biglaan lang talaga yung pagpupunta namin dito sa Batha. Actually, ito yung time na pupunta kami ng park, sa Alwatan Park. Kaso sarado kasi for family lang siya. So nagdiretso na lang kami rito sa Bellagio Mall sa may Batha at para kumain ng hapunan. So yung nga guys, habang nag-order kami ng aming mga kakainan, tinatanong-tanong namin kasi parang bago lang siya, kabubukas lang siya, ang Khruthai Restaurant. Ayan, parang Thailand. Ayan. Ayan, masasarap naman guys yung kanilang mga pagkain. So, subukan yung dalawin sa may Batha, sa may taas ng Bellagio Mall. So habang nag-order kami ng aming mga pagkain guys, syempre ini-interview din namin yung mga crew, mga taga Bangladesh pala sila. So yung in-order namin guys, yung chicken na may inasal ata siya, inasal or chicken na may mga kasamang side
From where you from?
I'm from Bangladesh.
dish. Ayan.
Bangladesh. Say hi to Bangladesh.
Eh?
Say hi to Bangladesh. I have many subscribers from Bangladesh. Say hi from where you from where in Bangladesh you are?
Yeah.
Huh? From where in Bangladesh? What city?
City Dhaka, Dhaka.
Dhaka.
Yeah. Bogota, 9 real.
What's your name?
My name is Saiful Islam.
When? Huh?
Saiful Islam.
Saiful Islam.
Islam. Yeah.
I have a friend, Shafiq Islam.
Yeah.
Aywa, Shafiq. And you?
Muhammad Rejaul. Only cash.
Muhammad Rijaul.
Rejaul. Yes.
From Bangladesh also.
From Bangladesh.
Yeah.
All people Bangladesh.
All are for Bangladesh.
Yes.
Oh, wow. Say hi to my vlog. You will see in the Facebook and YouTube, you know. Oh, it's okay.
Are you a virgin? Parang din dun sa ano, sa si ano, sino bang pangalan?
Say hi. Your name?
Rejaul.
Rejaul.
Yes.
Rejaul from Bangladesh.
From Bangladesh.
Say hi.
Dhaka. Hi.
<laughs> Ako na magbabayad sa drinks.
Sana all.
Ha? Hiwalay mo na.
Walang card, ano ba yan? Walang card? Ah. So yun nga guys, nandito kami ngayon sa Batha. Hinihintay namin yung aming order dahil nga hindi kami pinapasok doon sa may Al Watan Park. So, nakita niyo naman yung mga offer nila guys. Mukhang sasarap, diba? Inasal. Chicken inasal. Unlimited rice. So, pag bumili kayo dito guys, yung rice nila is unlimited.
Hindi, wow.
Yan, para sa mga malalakas sa rice, yan, punta kayo dito sa Khruthai Restaurant. Dito sa Bellagio Mall, sa taas ng building ng Bellagio Mall. Ayan, yan na yung order namin guys. Ibinigay na yung order namin. So, ang sarap-sarap, diba? May chicken, inasal, may kasama pang mga sidings na mga lumpia. Ayan. So, ayan ang mga kasama ko guys, yung mga kaibigan ko dahil nga namasyal kami. Wala sa plano yung pagpasyal namin. So, kaya yun, hindi namin alam kung makakapasok kami sa Al Watan Park. So, hindi kami pinalad na pumasok. So, dito, kumain na lang kami. So, para naman may silbi yung aming pagpasyal. So, kain na lang kami guys. So, ang sarap talaga ng mga pagkain nila dito guys. Marami kayong orderan. Mura pa talaga siya. Sa halagang 25 riyals. Ayan. So, yun. Nagkamay kami para ma-feel namin yung aming pagkain. So, syempre, inasal nga, di ba? Mahirap naman na tinidurin natin <laughs> yung mga manok. So, yun, nagkamay na lang kami. Ayan, ang sarap-sarap talaga ng kain namin dito guys. Talagang marirefresh ka, talagang mabubusog ka kasi pagkaing Pinoy. Ayan, kasi nakakamay ka, di ba? Kahit Thailand style ang kanilang restaurant. So, kain kami. Pero masarap din ang kanilang mga soup, guys. May soup din sila rito. Super sarap. Talaga mag-i-enjoy ka.
Pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds.
Nakita nyo naman guys, yung mga subo namin talaga naman ang lalaki. <laughs> Kasi ang sarap talaga ng pagkain nila rito. Talaga naman. So, pineapple juice pa yung aming juice. Siyempre, para naman iwas sa cholesterol. So, mag pineapple juice tayo guys. So, ang sarap talaga. Talagang na-feel ko yung kasarapan ng pagkain dahil sa nagkamay kami. Ayan. Yan, 'di ba? Hinihigop ko yung sabaw with a bowl na talaga, as in talagang laban na to.
Sana all.
Filipino style ng pagkain. O, 'di ba? <laughs> Sarap na sarap din yung mga kaibigan ko dyan guys sa pagsubo. Siyempre naman, siyempre tingin-tingin-tingin, baka mamaya may mga marites dyan. Binibidyohan kami. Lalaki pa naman ang subo namin. <laughs> So talaga naman, nakaka-enjoy naman talaga. As in talagang Na-feel namin talaga yung kasarapan ng pagkain namin ng inasal. So sa lahat ng mga kababayan natin dyan guys, sa bago namin kaibigan dyan sa Khruthai Restaurant, yung mga Bangladeshi na nag-assist sa amin, yan, mega mega love shoutout sa inyong lahat. So ano pang hinihintay nyo guys? Tara na sa Khruthai Restaurant dito sa taas ng Bellagio Mall, Batha, Riyadh, Saudi Arabia. So yun nga guys. So pasyalan nyo at matikman nyo rin yung sarap ng kanilang inasal. So muli, ito po si Joey Natividad na nagsasabing, saludo ako sa lahat ng mga OFW saang sulok man ng mundo. Bye-bye! See you again on my next vlog!